Okay guys. So, check natin yung anak ni inakay ni yan, ating Homer Tiger and Homer Almond. Yan. Yun, oh. Mukhang busog na busog, oh. Mm. Nagtatabi na naman sila. So, parang gusto na uling umitlog, ah. Mm. Five days pa lang. Silipin natin ang inakay. Oh, ang lusog, oh. Yan. So, ayan po. So, ayan po ang inakay nila. Yan, oh. Busog na busog. Mm-hmm. So, sana almond din siya. Ayan, oh. So, siguro mga two days pa, sisingsingan na natin siya. Okay. So, ayan. Ganda po. Sana kamukha ng tatay. Eh, tatay. Oh. Ayan ang tatay niya. Putok na putok ang ilong. Almond. Okay. Ito na, balik ko na. Mm-mm. Yep. Yan. Okay. Parang tandem pa yung magkan eh. Okay. So, yan po updates sa anak ni Almond at ni Tiger. Okay. Thank you.